Okay? Okay, magandang araw mga idol. So, ang gawin natin ngayon ay magkuha ng mga panggatong dito sa tabi ng ating karagatan o pangpang bangin. Ang bangin dito mga idol. Kukunin natin kahoy na to. Kung layang-layaw. Oh, tuyong-tuyo talaga idol. Pwede natin ito panggatong sa pangsaing mga kaparmer, mga idol. Ayan. So, ang gawin natin, mag-ingat lang tayo. Ganito talaga pag mahirap tayo. Pati pangsaing natin ay nahirapan rin tayo sa pagkuha mga ka-idol. Kaya ang sinasabi, kapag mahirap ay tiyagang-tiyaga lang talaga. Tiyaga lang tayo sa mga gawaing pangbukid. Tulad nito, ang panggatong natin sa pagsaing ay kahoy lamang. Hindi nagamit ng gas. Kasi nasa bundok tayo, di ba? Ay, shout out pala dyan sa mga solid follower ko, solid supporter ko dyan. Magandang araw, Sunday morning. So, manguha tayo ng, hanap tayo ng panggatong para sa buong linggo, mayroon tayong igagatong sa pangsaing natin mga kaparmer. Yan. Kasi simula Lunes hanggang Linggo naman ulit makapagkuha tayo ng panggatong mga ka-idol. Para sa ganon, mayroon tayong panggatong sa ating pansaing araw-araw. Yan. Muntik lang tamaan ang paa ko, idol ah. Parang tangayin pa talaga ang paa ko. Eh, wag naman. So mag-ingat nga eh. Yo, bangin sa ilalim dulo. Tingnan nyo, makita naman sa camera oh. Bangin talaga sa ilalim. Ayun oh. Ayun oh, bangin oh. Yan, dagat na rin sa ilalim. Karagatan na yan mga ka-idol. Kaya mag-ingat tayo kasi malaglag tayo dyan.
Kawawa ang pobre. Kung malaglag tayo dyan, kawawa talaga ang pobre. Pobreng probinsyano. Ayan. Ang hirap ng gawain sa bukid, ano? Kaya kayo dyan mga taga probinsya, ma-realize niyo ang gawain dito sa bukid kung paano gagawin. Pati panggatong dito ay magkuha kayo sa bangin para matustusan ating panggatong yun. Nalaglag ng isang kahoy na yan. Sayang naman, putulin natin ito ang malaki mga kaidol. Para sa ganun, makuha natin to. At marami-rami ang ating panggatong. So mag-ingat lang po. Bangin ang ilalim nito mga idol. Bangin. Take note lang po, bangin ang ilalim nito. Puro marusmo ito kay no, wala na. Ayan. Ito, putulin rin natin. Parang madali itong kahoy natin sa ilalim. Hirap putulin sa ilalim doon. Hirap doon, di ba? Ramdam ko hirap doon. Sa batang probinsyano. Huh? Oh, na yun.